Hello guys! Nandito kami ngayon sa Cash and Carry sa Makati. So, bumili kami ng air fryer. Hi to my vlog! <laughs> So, ayan guys. Dito kami sa mall. So, bumili lang kami ng air fryer. <laughs> Oh, nandiyan si Morris Koy. So, pasyal-pasyal lang. Oh, picture kayo dun, oh. Cash and carry. <laughs> Cash and carry. So guys, ayan, pipicture lang sila dun. <laughs> So, ayan na guys, tapos na kayo mag-picture.
Wait lang guys.
Picture, picture. Hala, saan sila nagpunta? Nawawala na kami. Radyo mo si Earl. Na kami. Baka bumaba na sila. Second floor na daw sila. Nawala kami. Ayun sila. Nagpicture-picture pa kasi kami.
Hello.
<laughs>
Mahal, Kuya Ricky.
Magkano?
1.5.
1.5? Anong Gucci?
Oo, CK.
Ah, si.
Ano may?
Ground floor na kami, guys. So, siguro lalabas na kami.
Dati ko na. Bigat. Ikaw, Daddy.
Ganun ang relo.
Yap, yap, yap.
Ibang chicken, hindi Jollibee, pero chicken.
Yummy chicken.
Mag-grocery ka.
Sana.
Ay ka daw kay Tito Ricky, oh.
Hi to my vlog.
Parang hindi na close na. Hindi niya. May longganisa naman. <laughs>
<laughs> Meron pa doon isang dilata sardinas. <laughs> May ulam pa. <laughs>
Makakaraos din tayo. <laughs>
Ano yan?
Toyo-toyo na lang muna tayo. So, lalabas na kami guys.
December.
Punta na kami parking. So, ayan na nga guys, nandito na kami sa labas.
For the lakad ng first. Sana magpaga. Nanganganib na naman yung wallet. Doon ka dating king, ikot-ikot tayo yung ano tayo. Last ano. Oo, kasi walang laman.
Nandun kay third.
Tapos ulit sabi mo kay Papa na.
Ba't ilan na lang ba?
Hindi namin alam kasi di ba doon. Ah, kasi nung naglagay kami, bumaba eh.
Wala lang.
Nung nakaraan.
Basta hindi pa umiilaw yung ano.
Hindi pa. Laban pa daw. <laughs> Jay, Hindi pa.
So, ayan guys, nandito na kami sa parking.
Oo, umupo ka muna.
Talaga sa likod kami ni Kuya Ricky.
Oo, third, dito ka na lang sa ano, harap.
Ano yung parking natin?
Oh, si Papa na yung magbabayad yun.
Ito yung...
Padeb.
Parking pambayad third.
Pwede na to.
<laughs> Pero yung panggas,
Pwede na tayo dito. Daddy, may 30 ka pa. <laughs>
pambayad sa ano lang. Pero yung gas wala.
Hayaan mo na, nagtutulak na. Paras nung naano tayo, nawalan tayo ng gas <laughs> sa... Bumili pa kami ni Ate MB ng ano eh, gas.
Naglakad kami.
Naglakad pa kami.
Walk trip talaga.
<laughs> Nawalan ng gas.
Gabi, ano pa naman yun? Parang gabing-gabi na.
Biglang tumirik yung baby.
May 15 ako. <laughs>
Meron pa dito sa wallet ko.
Dahil baka may barya-barya ka pa.
So ayan na nga guys, nandito na kami sa bahay.
5 pesos.
So kararating lang namin ngayon.
Bye tayo sa mall.
So ayan na nga guys, mga ka-virgin.
Bye tayo.
Ayan, thank you for watching guys. So ayan, kung napanood mo yung aking YouTube channel, kung ba, don't forget to like, share, and subscribe.
I like the upstairs.
Bye!
Bye. Doon na tayo sa mall.
Doon na tayo sa mall. Bukas na ulit.